Ang harapang bahaging ito na tinaguriang White House sa Barangay Señura, Porac, Pampanga na sinasabing leisure resort umano ng mga big boss ng Lucky South 99, ang lupa na ibinenta ng Kapampangan businessman na si Jeric Manaloto noong taong 2019. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News sa isang pagtitipon ng mga negosyante sa Pampanga, nilinaw ni Manaloto na hindi pa fully developed ang likurang bahagi ng leisure resort noon na ngayon ay may floating villas na.
Bahay ng mga big boss is property namin dati. So naibenta namin yung property na yon 2019. So after namin naibenta, upon checking naman, na-transfer naman agad nila sa pangalan nila, 2019 din. Pero yung property yon is yung isang bahay lang, which is yung white na mansion. Then may dalawang pool. Pero yung buong likod niya, yung 2 plus hectares, is raw land lang siya.
Kwento ni Manaloto, mabilis ang naging transaksyon sa bentahan ng kanyang property. Bagamat may Chinese national umano siyang nakita noon sa pirmahan nila sa Clark. Isang Pilipina naman daw na representante ng kumpanyang Whirlwind Corporation ang umasiste sa lahat ng mga dokumento.
Ang nakausap namin noon, Pilipina eh, babae. Pero yung corporation is Whirlwind na. Wala kami nakausap na, yung nagpirmahan kami may Chinese eh, pero hindi ko na ma-recall yung pangalan. Nagpirmahan kami sa Clark. So after noon, wala na akong balita. Eh 2019, wala rin, di rin kami aware sa Pogo-Pogo na yan eh.
Makalipas ang 5 taon, laking gulat nila nang bumulaga sa publiko ang kontrobersyal na mansyon ng naturang kumpanya. Nabulaga sila sa laki ng development mula sa magandang landscape at mga karagdagang gusali sa loob ng compound na kanilang pagmamayari. Pero ang mas lalong nagpasindak sa kanila ay kung bakit nadadawit ang kanilang pangalan sa asunto ng human trafficking. Dito natuklasan umano ni Manaloto na ang mga dokumento sa Porac LGU na may kinalaman sa kanilang lupa hindi pa tuluyang naipangalan sa kumpanya.
Na-check ko siya nung Tuesday naman dahil ang kailangan ng mga para ma-formal siya, kailangan puro certified true copy. Tapos gawa kaming affidavit. So upon checking sa munisipyo ng Porac, hindi nila dineclare na sila na yung may-ari. So may balance, actually lumilitaw, ako ang may balance sa Porac na hindi ako nagbabayad ng amilyar since 2020. Eh syempre yung 2019, bayad na namin yon, nagbenta namin 2019. Eh so pagkakaalam ng Porac, dahil dun sa tax dec nila, declaration, Sa akin pa yung property.
Nasa meat industry ang nature ng negosyo ni Manaloto. Totoong nakababahala raw na maisa publiko ang kanilang pangalan. Kaya sa tulong ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at ng kanilang mga existing na dokumento, naiklaro nilang wala silang kinalaman sa naturang negosyo na hindi nila sukat akalain na nasasangkot sa ilang krimen.
Ang daming tumatawag sa akin, bakit daw kasama, eh syempre kilala naman kami, bakit kami nasama sa Pogo? So, na-check na namin sa mga iba-ibang ano tawag nito, media outlet sa internet. So, which is kasama nga, nabigla kami, tapos may search warrant. Monday morning, takbo kami agad kay Gob. Humingi kami ng tulong kay Gob, which is natulungan naman kami agad ni Gob. So, pinakita lang namin yung title, yung transfer of title, yung deed of sale namin. So, which is, yun lang ang napakita namin, tinulungan na kami ni Gob noon.
Lumalabas na hindi iiba ang may-ari o incorporators na nakapangalan sa Whirlwind Corporation at Lucky South 99. Nabunyag din ang White House Mansion ng mga big boss dahil sa laki ng power load nito na nirequest sa power distributor ng bayan. Bagamat nasa residential area, may natatago itong firing range, underground pathway at malaparaisong leisure resort. Nito lamang July 6, pinasok ng mga otoridad ang mansyon kasama si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang 2 ektaryang compound sa barangay Señura. Pinaniniwala ang pagmamayari umano ito ng mga big bosses ng POGO operator na Lucky South 99. Nito lamang July 9, muling binalikan ito ng PNP ang abandonadong mansyon upang inspeksyonin. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News.